Tingnan natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Sabi sa akin ni Mahal na Reyna, meron daw chips yung windshield niya. Asan ba rito? Wala naman ano. Pero may tinuro sa akin bandang taas daw eh. Na nakuha daw nila to nung pumunta sila sa Cal- Calgary ba? Sa Banff nung pumunta sila, no? Dito lang eh. Asan ba yun? Oh, nawala. Ah, dito lang yun eh. Mamaya, mamaya, pahanap natin kay Mahal na Reyna. Ah, ito, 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 ito. Ito mga kainags, oh, ayan, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ito. Yan, chips. Hindi siya halata kasi basa ang ulan. Ayan, oh. Yan. Habang maaga pa, tinawag na natin sa Honda Services para magawang kaagad nila ng aksyon. Ano naman yan, warranty mga kainags, ano, walang, walang bayad yan. Diba? Kasi syempre, dito, alam niyo naman mga kainags, dito sa Alberta, Canada, normal na ang magkaroon ng crack yung mga windshield natin. Normal na yan. Alam na ng mga taga Albertan, Canada yan. Albertans. Sabi nga nila, pagka walang crack yung windshield ng sasakyan mo, hindi hindi ka nakatira sa Alberta. <laughs> Yan. So yun, uh, anuhin lang naman ng Alberta Services yan eh. Ng Honda Services. Lalagyan lang nila, gagawa nila ng paraan yan. Yan, nagpapakulo tayo ng ano, no? Cloves. Gagawin nating tea. Pero syempre meron din tayong coffee rito para titirahin natin mamaya. Tapos sa, uh, yan, merong nag-comment, no? Shout out kay Joby Firanel ng Winnipeg. Sabi niya, "Kuya, pa shout out naman sa husband ko please. Ang pangalan niya ay Noriel Ferranil ng Winnipeg, Manitoba. Sa sobrang tuwa niya sa iyo, abang abangers every seven p m sa new upload mo. Taga San Jose Occidental din po ako. Ngayon dito na sa Manitoba." Yan. So yung uh, Alberta at saka Manitoba, magkaiba po ng oras yan. Pag nag-upload po ako ng vlogs ko ay every six uh, p m ng gabi. P M na gabi pa, no? six p m Or minsan sometimes, minsan sometimes uh, six fifteen or six thirty. Depende sa editing ko yan. So yun, maraming salamat po sa ano sa pag-comment. Thank you very much. At shout out po sa inyong lahat. Ayun na pala si Mahal na Reyna mga kainags, ano? So yun mga kainags, ano? Pupunta tayo ngayon sa Honda para patingnan natin yung ano, yung uh, chips, yung basag ng salamin ng windshield ni Mahal na Reyna. Ayan. Oh, baka natin, ika-ika na tayo. Kasi may pasok na tayo bukas, kaya yung gout ko sinusumpong na naman. <laughs> Pagka day off ako, nawawala yung gout ko.
Nako po, walang hinto ang ulan mga kainags. Kung napapansin nyo, madilim ang ating kalangitan, no? O, di ba? Grabe. Ate ulan, ulan ng ulan. Ay, salamat po Panginoon. Ang importante, eh, maganda naman ang ang ano niyan, ang benefits ng ulan na yan para sa mga halaman. Kaya lang yung benefits natin bilang isang tao dito sa Alberta, Canada ay nawawala na. Gawa nga ng may mga lakad tayo na nakakancel dahil sa maulang panahon. August na, no? Grabe. Second week na ng August, matatapos na second week ng August. Papasok na ang third week ng August. Isang linggo na lang, ma. Kakanta na si Jose Mari Chan. <laughs> Jose Mari Chan. Sisilip na, September one na. Nako po, kabilis ng araw natin talaga naman. Alright. O tara, let's go. Alis na tayo. Sana madali lang, ano? Ito mga kainags, ano yan, no? Yan yung chips na papatingnan natin sa ano, no? Honda. Sana ba ano to sa bump?
Hmm.
Ganun talaga. Siyempre, pagka naglo-long drive ka talaga, hindi maiwasan talaga yan. Kasi nga gawa nga ng ano mga kainags, ano? Kasi dito sa Alberta, Canada, pag winter kasi ang instead na asin, panunaw ng snow, ang binubudbud nila, mga bato, mga buhangin, para kumapit yung mga gulong at mga sapatos ng tao habang bumabiyahe or naglalakad. Sa iba kasi asin eh. Yan. Kaya syempre minsan, hindi naman nalilinis yan pagka ano eh. Pagka spring, hindi naman lahat nakukuha ng panlinis dito sa Alberta, Canada. Kaya may mga naiiwang mga buhangin, bato, at yun pag natapakan nyo ng or nagulungan na sasakyan, tumatalsik sa ibang mga windshield ng ano sasakyan.
Hindi.
Yan, ito meron tayong ano ngayon, ano, nakakalitong daan. Kasi merong, paano ba to, saan ba tayo dadaan dito?
Parang wala.
Hindi, merong araw eh.
Umikot.
Yan, may araw eh. Oh, dito tayo, sundan natin tong araw na to. Yan. Tapos, <laughs> asan ang kasunod nito?
Wala yata. Wala, close.
Dito, kaliwa tayo. Ah, dito may kanan, kakanan tayo dito. Pwede dito, ayan oh. O, road close. O, tama, dito tayo kumanan. Oo. Dito na lang tayo dumaan. Yan. Dito na tayo sa services nila mga kainags, ano? Ano ba to? Entrance dito, dito entrance. Katulad ng saan tayo pumunta noong nakaraan. Meron mag-entertain sa atin dito eh. Ayan oh, entrance, express lane.
Tuyo.
Ano ba? Ah, uh,
Nagpa-appointment ka ba?
hindi, sabi punta lang to tayo. Hindi ko alam kung dito or doon sa kabila ang punta.
Nag-park
Saan ba dito? Ah, express, express lane. O tama, express lane. So, hindi namin alam kung bababa kami kasi noong nakaraan, pinapunta lang kami dito.
Ayan mo na, antayin mo na lang.
Meron nang nagbukas ng pintuan. Ayan, ayan, bumukas na, bumukas na, no? Binubuksan tayo.
Huwag ka, huwag ka muna pumasok.
Ah, hindi, oh, tatanungin muna tayo.
Tatanungin ko muna.
No. Hintayin natin.
Seven.
Ah, pasok na tayo.
Yan. Ayos, let's go, let's go.
Perfect. And then leave it, leave the keys here. You can turn it off.
Okay, thank you. So yan mga kainags, iwanan natin dito. Leave the keys. Ay, teka muna. Yan.
Ayun, balik ha.
Ayos. Tara, let's go. Thank you too. So yan mga kainags, ano, forty-five minutes tayong maghihintay. At wala tayong babayaran kasi under warranty siya. No, diba? Tara dito tayo. Yun, mga kainags, ano, tuwan-tuwa kami syempre. At forty-five minutes natin hihintayin. Maliit lang naman kasi yung chips. Naks. Kasi kung hindi kami under warranty, ang babayaran namin ay thirty-five dollars plus G S T para sa pag-aayos nung uh, chips, chip na napakaliit na yon mga kainags, ano. So syempre, si Mahal na Reyna, ayos na. Hintay natin dito. So mag-uututan dila tayo dito matagal-tagal. Yeah.
Ututan dila ka na naman yan.
<laughs> So ano gagawin natin dito? Magpompiyangan na lang tayo. One, two, three. Asawa ni Marie. <laughs> So yun mga kainags, so forty-five minutes. Uh, anong gagawin natin forty-five minutes? Medyo matagal yun, ano? Hindi, mag-edit na lang ako. Naku, hindi ko nadala yung ano ko, cellphone kong isa. Nandun yung editor ko eh. Oh, tingin ka sa akin. Tingin ka. Na naman talaga. Lalo kang gumaganda pag ganyan ang ginagawa mo. Tingin ka. <laughs> Yo.
Wala naman
Ma, you're beautiful.
na naman to.
Naka. Totoo lang. Pero nagulat nga ako nung ma-inlove ka sa akin eh. Hanggang ngayon hindi ako makapaniwala kung bakit ka nagkagusto sa akin. Alam mo kung anong pinapanalangin ko. Sana huwag ka mauntog. <laughs> Baka ma-realize mo, ako ang pinakasalan mo. Sa dami ng nanliligaw sa'yo dati. Naka naman talaga. <laughs> Drama na hinayupak. Wala lang kasi magawa mga kainags, naiinip na lang tayo. So ano na lang, twenty-five minutes na lang tayo naghihintay. So mahal na Reyna, sino nagpakilala sa atin? Meron nagpakilala sa atin dito, no? Subscriber daw natin, si Ian. Yan. <laughs> So mga kainags, ano, nagulat tayo kasi may ano yata siya rito, uh, ahente ano, ng sasakyan na nakipagkilala sa atin. Shoutout kay Ian. Yan. Thank you sir sa paglapit. Ayan mga kainags, na good to go na tayo. Wala tayong binayaran, singkonduling. Thank you sir. Alright. Doon ka naman sa kabila, ako magdadrive eh. So ito na mga kainags, ano? Ay bakit meron pa rin?
Ha?
Ano yan?
Saan yan?
Ano? Ano ba yun? Ba't meron pa rin? Parang ano ba to? Tingnan, tingnan natin.
Tanong mo na lang.
Ano ba to? Kala ko ba ayos na? <clears throat> Ah, pero ba't ganun? Tingnan natin.
Oh, there's the chips. Ano ba to? Meron pa rin ah. Tinatanong natin. So yun mga kainags, ang paliwanag, yung crack daw ay visible, makikita mo raw talaga. Pero meron daw silang nilagay na glue. Glue dyan oh. Para daw hindi lumala yung pagkabitak. So hindi natin alam, obserbahan natin. Oh, pero pero visible pa rin yung pala yon. So nagtanong tayo, sabi ko ba't nandoon pa rin yung ano, yung uh, crack. Yun, in-explain naman sa atin. Nandiyan pa raw talaga yan. Pero sobrang bisa siguro nung glue na nilagay nila, no? Sobrang mabisa. So tara, alis na tayo dahil merong
Susunod.
at least, di ba? Hindi na siya ano, hindi na siya lalaki. Pero tingnan natin, tingnan muna natin. Wag muna tayo magsalita ng tapos. Pagka lumaki naman yan, babalik uli natin dito yan. O, tara, let's go. Ano? O, di ba? Importante naman yung mahalaga.
Pag lumaki, papalitan ko na to.
Ayun, ganyan.
Walang
Naka naman talaga naman talaga si mahal na reyna. Bihira.
Hindi. Pang ano lang yan, preventive.
Ah, sige. Oo nga, ayos lang yan.
Para hindi mag-ano.
Magano, oo nga.
Ano ko?
Alright, let's go. Kasi ang ano ko dyan, ang, pag, ang ina-expect ko kasi mga kainags, ano, uh, mawawala yung crack, yun ang ina-expect natin. Kasi alam ko ganun eh, no? Pero anyway, at least importante lang naman wag lumaki yung crack. Hindi naman masyadong halata yan, hindi naman masyadong halata yan, no?
Huwag nagtitigan.
Unless kung titingnan mo talaga, halata talaga. Pero obserbahan pa rin natin.
Teka, okay.
Ah. Dito muna tayo sa Canadian Tire mga kainags, sa titingin-tingin tayo at merong mga gusto rin tingnan si Mahal na Reyna. Ha? Yan. Ganun pa rin ang ating kalangitan mga kainags, ano? Nako po. Tara, let's go. O, para lang tayo na sa Pilipinas at maulang umaambon. Aray ko po, Panginoon. Kumakagat ang gout ko ah. Dito na tayo sa loob ng Canadian Tire. Si Mahal na Reyna nandoon. Ayun oh. Titingin-tingin muna. Yan, ang hilig niya, syempre, mga kaserola, panlutong kusina. Yan ang mga hilig ni Mahal na Reyna, no? Uh, halos lahat ng mga kaserola natin, plato, dito natin nabili. At saka sa Walmart, yung mga plato, yung mga Corelle. May nabili ka?
Wala.
Wala. Uh, tumingin lang naman tayo eh. <laughs> Pasyal-pasyal, malibang-libang mga kainags, ano? O yan, dito naman tayo ngayon mga kainags sa Costco, no? Yan, Costco request by Mahal na Reyna. Tingin-tingin lang. Pag may nagustuhan at kaya ng budget, buy. Bakit hindi? Di ba? Tara. Nako, mamo, lumalakas ang ambon ma.
Ang bihira sa tuwing lumalabas ako ng sasakyan natin, lumalakas ang ambon, pati hangin ah. Di. <laughs> Ay, si Mahal na Reyna nandiyan pa, no? Nako po, nako po, ayan, no? Ayan, nako, baka may magsabi na naman dyan, ba't ang layo ko na naman mag-park? Eh, wag niyo akong sisihin kasi sisihin niyo yung gumawa ng parking na to, bakit may parking silang ginawa sa malayo? <laughs> Kasi kung wala naman parking sa malayo, hindi naman tayo magpa-park dyan eh. Diba? Dapat ang ginawa nilang parking yung puro malapit lang. Para pwede tayo mag-park sa malapit lang din. <laughs> Sa pag pumapasok talaga, pag malapit na yung pas pasokan natin sa trabaho, umaatake yung gout ko. Pero pagka day off na tayo, nawawala yung gout ko. Napapansin mo, ma? Ha?
Pansin na pansin.
Hindi ko alam kung bakit, ano? Bihira. <laughs> Kasi may pasok tayo bukas, kaya parang naramdaman ko na naman yung konti yung gout ngayon eh. Nako. Malapit na naman pala yung November one, Halloween, ano? Bilis ng araw, bilis ng panahon talaga, ano? Tinda, tinitinda na naman mga pang Halloween. Yan ang kagandahan dito sa Costco, eh, no? Mabubusog ka sa mga libreng pagkain, no? Dark chocolate, mga kainags, oh. Sarap. Ayun, meron pa, yun, oh.
Hello.
There's a dark chocolate? No.
Yeah, these are dark, yeah, dark chocolate coconut bars.
Thank you.
You're welcome.
Hmm. Tinatanong ko muna kung dark chocolate, eh. Dark chocolate with coconut. Hmm. Hmm. Yan, so ito lang ang binili natin ngayon, mga kainags, so para sa mga aso natin, ano? Nako. Ano ma?
Ano, umiita na rin.
Walang tigil ang ulan, ah. Walang tigil ang ulan. Yan, pwede na akong kumanta ng kumanta ngayon kasi masama naman ang panahon eh. Yan. <laughs> Wag na, baka hiwalayan tayo ni Mahal na rin ito. Baka mauna. Uh, iwanan tayo ni Mahal na rin sa paglalakad. Parang lumakas lalo hangin. Ah, grabe, kumanta lang ako ah. Ayun, ayun, yung, yung ano, sasakyan ni Mahal na Reyna. Kita na natin. Ay, ulan. Hanggang bukas yata tong ulan ma, no? Ayon sa forecast, hanggang bukas mga kainags. May pasok na tayo bukas. Para magkakasakit ako ah. Alin tayo. Ah. Alright.
Alright.
Ah. Uh, salamat po Lord.
Dito muna tayo sa ano, Tim Hortons mga kainags, kakain muna tayo. Order lang tayo ng soup, soup Mariosep. Yan, nako, ang daming ano, ang daming uh, nakapila ngayon sa drive-thru, ano? Tinatamad bumaba kasi nga maulan. Anyway, sana merong ano, sana merong yung paborito nating ano, yung broccoli soup o kaya potato bacon.
Would you like to turn it over Papa Brownie today?
Hi, sorry, one moment, please. Thank you.
No problem.
No, no, that's the mobile order.
Ano gusto mo?
That mobile order.
Ano gusto mo? Tinatanongin natin kung anong ano, kung anong soup. Baka meron silang soup Mariosep dito.
That that's the drink for mobile order.
Hi, what can I get for you?
Hi, uh, do you have a potato bacon soup? Or
Oh, sorry, we don't we don't have the uh, potato bacon soup
what what soup do you have today?
for the soup.
Yes.
I only have a uh, chili right now.
Chili? Just only chili?
Yeah, just a chili.
Uh, you want chili? Huh? Yeah, okay. Can can I get a medium uh chili com combo, please?
So regular, okay.
Yes.
What do you like for a combo?
Uh, can I get a water, bottled water, and uh, herb and garlic?
Uh, is it separate order?
Uh, same order.
Same order.
Yes. Bale, in order lang natin isang isang soup lang mga kainags, no? Kasi yung soup nila, beef. Chili beef. <laughs> Bawal sa atin. Hinahanap ko potato bacon tsaka or, uh, broccoli, broccoli soup sana, kaya lang wala eh, no. So meron na lang dito binili si Mahal na Reyna. Uh, yung chicken, chicken wrap na lang tsaka bottled water. Uh, at least magkaroon lang uli ng laman yung tiyan natin. Although nakakain naman tayo sa Costco kanina, mga pa chocolate, 'di ba? Tingnan pakit.
Kumain ka doon?
Oh, konti lang mga yung mga dark chocolate yung pwede sa akin, no. Bawal kasi sa atin to eh, no. Yang ano na yan, beef. Niwasan natin dahil sa uric acid natin sa gout. Asa may chicken mo ma? Ito, ito, meron palang chicken dito si Mahal na Reyna eh. Ito na lang, tirahin natin. Ito mga kainags, oh. Mmm. Mmm. Sarap.
Pwede palagyan ng palaman.
Alin?
May hawak ako eh.
Nawa ka? Hmm, wala na pala. Dali lang, mga kainags. Yan, ito hinahanap natin mga kainags, ano. Cherries, magkano ba to? Naku, mahal pala, nine dollar. Doon na lang sa kapitbahay natin. Libre kupit. Doon sa kapitbahay natin, libre yan eh. Ito yung raspberries mga kainags, ano? Pagka ganito lang, ang presyo niya five dollars, no? Pagka ganito lang. Pag marami naman, ito ganito. Yun naka-sale. Samantalang doon sa bakuran ng kapitbahay natin, libre yan eh.
Libre dugas. Ang bihira. <laughs> Tapos ngayon mga kainags, ang kukunin nating isda hindi na makirel. Ano na, tilapia at saka bangus, safe sa atin yon. Ito kasi ano, ito yung madalas natin kainin dati, makirel. Pero maghanap na tayo ng bangus o kaya tilapia. Ito tilapia to, yan oh. Yan. Ito safe sa atin to, tilapia. Tsaka to bangus, to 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 to, to bangus oh. Milkfish, magkano ba to? Uh, seven dollar, nakuha tayong dalawa. Paglutuin natin ng ano ng paksiw na bangus si Mahal na Reyna. Lagay natin diyan. Kuha pa tayo ng isa. Yan, ito, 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 ito. Maganda to ah. Dalawa. Yan, kasi yung may mga kaliskis na isda daw, okay daw yan sa uric acid natin. Sa gout natin. Tapos tilapia. Ano, hanap muna tayo ng tilapia ron. Pero mukhang okay na sa akin yan, yung dalawang ano, dalawang klase nga uh, bangus na, ay dalawang klase, yung dalawang bangus, pirasong bangus. Ito, ito may tilapia rito eh. To, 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 to. Tilapia. Yan. Ito kasi yung tilapia na to, wala nang bituka. Natanggalan na, kaya itong kukunin natin, lagay natin dito. Oh, ayos. Oh. Walang tigil ang ulan, no? Para tayong sinas ano yung, yung piniwiniwisikan sa mukha nung ulan. Parang ini-sprayan. Nakaka-cool down. Ayan, ayan, ayan. Tingnan nyo, di ba? Mas, masyadong ano, maninipis yung mga bumabagsak na ulan. Ambon. Uh, buti na lang meron tayong sombrero. Salamat sa mga subscribers natin. Nagbigay ng sombrero sa atin, ano? Thank you very much sa mga taga-U S, United States of America. America! Balik muna natin to. <sighs> Pagka ganitong umuulan mga kainags, ano? Naalala ko yung sa Pilipinas tayo, yung estudyante pa lang tayo, no? Especially nung high school. Ah, uh, inaabangan ko talaga yung mga kaklase ko, yung mga crush ko, ano? <laughs> Yung mga magagandang kaklase ko nung high school ako. Tapos sasabihin ko, classmate, pasilong naman ako. <laughs> Siyempre, papasilungin ako, no? Di siyempre, eh, pag malakas ang ulan, eh sigurado magsisiksikan kayo sa nag-iisang payong. O, di ba? Minsan mapapakbay ka pa sa crush mo. Sabi asawa ko, baka <laughs> ayan. O, di ba? Tapos eh, papara kami ng tricycle nun, eh, no?
Okay na sa akin yun. Tapos nung college tayo, nung college tayo, kasi nung sa Maynila, nag-college tayo, bumabaha, di ba? Nako eh, pag nakisilong ako sa mga classmate ko noon, ng mga chika babes, so classmate, pa, pa, pa si ano naman, pa, papayong naman ako kasi hanggang doon lang sa may sakayan ng, ng mga jeep. O, di ba? Baha, nako, sarap nung gano'n. Akbay-akbay mo siyang gano'n, mga kainags, oh. Nagsisiksikan kayo sa may payong. Teka mo, baka marinig ni Mahal na Reyna. Nakakatuwa lang pag naalala mo yung mga time na gano'n, ano? <laughs> Mapapangiti ka na lang sa mga labi mo, eh, no? Kaya minsan pagka ano, gusto ko talaga yung umuulan, eh. Ah, yung iba, syempre ayaw kasi syempre malalayo yung bahay. Pero ako, malayo din yung bahay ko mula doon sa Adamson. Tapos nakatira ako sa Sampaloc, Maynila, ano? Pero nakakamiss lang talaga, ano? Kaya minsan ay nagdadala din ako ng payong. Yung payong na ditupi, yung maliit, yung pagka umulan, i-stretch mo lang, bubukas mo na, ganyan pwede yung kasya sa bag mo, di ba? Pagka yung mga may mga gusto tayong isabay sa paglalakad, ginagamit natin yun. Halimbawa sabihin natin kay Mahal na Reyna, Mahal na Reyna, wala ka ba dalang payong? Ako may dala akong payong, sabay ka sa akin. Tara na, halika na. Oh, mag-share na lang tayo sa payong ko. Di ba? Ako yun tayo. Yan mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.